Talaga yung sandaan lang may ako bibigay. Pakainin ko na si Alvin, lalagnat eh.
<laughs>
Ang ano yan. Ako na pinagagawa sa buhay. Pampiprito ah.
Prito? O, pwede.
Oo. Pampiprito na lang ba yung iba? Piprito na lang. Yung ba yung chicharon?
Oo. Oo.
Ano ko tumatawag?
Ito na. Baka na lang.
Ano sagot?
Ma'am! Bali five kilo po na special charge. Anong hiwa? Then, ano, tumatawag din sa atin ba yan?
Hindi.
one thousand one hundred thirty.
Bumibili pa dito yun, ayaw.
Bihira na.
Wala na eh.
Bihira na.
Ano, iniwanan.
Cellphone mo ba yan?
Ito yung taba, buddy.
Kaya naman maglolokohan lang kami, di ba?
Ano yung kamyas, lang ang balat nito, ma'am.
Pero bumibili pa ako minsan-minsan. Wala na eh.
Hmm.
Nagawa na.
Bihira.
Wala, mahirap magloloko na lang kami.
Pandaing.
Pero ito sandaan lang. Prito na lang ba yan? Prito na lang ba yan?
Di prito na lang to. Timplahan mo naman.
O, titimplahan na lang.
Timplahan.
Para gumaling-galing pa ako. Oo. Ang pasirit. Lalo ganyan. <laughs> Ano tayo?
Buhay kayo dyan.
Ay, hindi ko nasabi sa'yo kanina. May taas ang baka limang piso, ha? Kahapon nag-abiso. Effective. Ito na yon. Ito nga yun kay Mami Upton. Si Kuya ito, may binibili siya. Ah, ay, na sampung lugar, Tondo, Manila, Flea Market tayo. Mami Elizabeth, ano? Ganito lang. Ganito lang, Mami.
Okay na. Meron ka na. Ano iba?
Saktuhan lang po.
Ako na yan. Ako na yan. Slice lang. Slice. Ha? Tanggal balat. Slice. Okay. Sige. Dalawa lang kay ano, ma'am siya. Kay Indaya.
Ha?
Dalawa lang. Okay na. Nandun na.
Nasaan na yung mic ko?
Ay, sa akin.
Nasa iyo pala eh. Nasaan na yung mic ko? Ano ba yan? Walang sounds yung aking ano, na kay Daddy Pong. Ang aking vlogging.
Nasa iyo pala eh.
Ito ang laman. Kaya pala sabi ko, wala na.
Ano ba yan? Walang sounds yung aking ano,
Wala na. O, pero ito naman ha. Ang mga gawa na natin. Ito yung tibo ni ma'am. Eh. Ito yung pisngi. Ayan, pinachop-chop na ni ma'am. Ang ganda ng pisngi. Ang ganda ng gawa ni Daddy Dong. Ayan po. Ganyan ang ano, tatak Tinderella. Tinderella. Tinderidong. Oo.
Ganda ng pisngi. Ang ganda ng gawa ni Daddy Dong.
Oo.
Nasa leader lang yan. Leader by leader yan. Oh, ay naku, muntik na ako matakpan, Mami. Mami Elizabeth, natatakpan na ako. Mami Elizabeth, di na ako makita. Oh, ano ba yan?
Leader lang yan. Leader by leader yan, oh.
<laughs> Uy, natutuwa lang ako, guys. Natutuwa lang ako, syempre. Okay.
Elizabeth, di na ako
Natuwa ako. Longganisa nakaibabaw. Okay na. Okay na.
Natutuwa lang ako. Natutuwa lang ako, syempre.
<clears throat> Ah, ah. Mm-hmm. Doblehin mo na.
Okay na.
Sige, titigan niya. Ito na po ang iyong... Eh, ito, hindi ko pa ito nalista.
Ah.
Mm-hmm. Oo, akin na. Yung buntot ng baka pala.
Sige, titigan niya. Ito na po ang iyong... Eh, ito, hindi ko pa ito nalista.
Oo, oo, oo. Ha? Ah, wala dyan ang timbang ko. Sige, okay na yan. Three, two,
Good morning guys. Good morning to all.
buntot. Sige. Okay na. O, this. Unahin mo na yung buntot. Buntot dito. Ang buntot. At saka yung bulalo.
Okay na.
Bulalo.
Unahin mo na yung buntot.
Bulalo. <clears throat> um, magkano yung kay kuya? May lista ka?
Tsaka yung bulalo.
Ano lang yun? Dalawang baka, dalawang kasim. One eight.
Um, magkano yung kay kuya?
One eight. Oh, one eight lang. Ito yung buto, ma'am, ng T-bone. Oh, buto ng T-bone. Meron ako available ha, tenderloin. Tapos yung laman ng T-bone, ma, tatlong balot.
Ito yung buto, ma'am, ng T-bone.
Pagsama-samahin mo yung puro baka, ha. Yan. Okay, dito na yan, Jen.
Available na tenderloin.
Ito yung kanyang Chinese cut.
Tapos yung laman ng T-bone, ma, tatlong
Aba, na-perfect yung spelling, ah. Sino gumawa nito? Yung Chinese cut. Na-perfect yung spelling, ah. <laughs>
Ito yung kanyang Chinese cut.
O, hindi, hindi na siya gaya-gaya, guys.
Aba, no, perfect yung gumawa nito.
<laughs>
Chinese cut.
Oh. Pag ginagaya yung spelling ni Jen, mali din eh.
Kaya, guys.
<laughs> Oh, ito na, Chinese cut. Oh, lagay mo dyan. Ayan.
Pag ginagaya yung spelling ni Jean, mali din eh.
Tapos, ito, pork chop, dalawang balot.
Oh, ito na, Chinese cut.
Ayan. Tapos, tatlong kilong kasim.
Tapos, ito, pork chop, dalawang balot.
Oh, tatlong balot. Tapos, pisngi. Oh, ang ganda ng pisngi, oh.
Tapos, tatlong kilong kasi.
Okay, good eh. Sino yan? Kanina?
Tatlong balot.
nine thousand? Bayad na?
Tapos,
Ah, okay. Gagawin na natin yan. Okay, good.
pisngi, oh.
Sige, salamat. Okay, Mami Elizabeth, salamat po. Mama Maria Santiago, thank you din po.
nine thousand?
Bye muna dito.